Sapul sa video ang pagnanakaw ng isang lalaki sa tangke ng L P G sa Tondo, Maynila.
Namukha naman ang suspect na siya rin palang nagkabit ng C C T V sa nilooban niyang bahay. Nasa frontline ng balitang yan si Nina Ongpauco.
Nagtatago sa may hagdan ng lalaking yan nang masapul sa C C T V sa loob ng isang bahay sa barangay two one zero sa Tondo, Maynila. Kinuha niya ang kawali at inilapag sa sahig. Ang totoong target niya, ang maliit na tangke ng L P G. Pagkakuha niya nito, saka siya agad-agad na sumibat. Kwento ng may-ari ng bahay na si Sheila May Reyes, natutulog sila nang mangyari ang pagnanakaw. Pero dahil sa C C T V, namukhaan ang kawatan.
Parang ayaw niya magpakita sa camera. Pero kilalang kilala kasi namin siya eh.
Ang sospek ay ang mismong nagkabit ng C C T V sa bahay ng biktima.
Ang kulit kasi ano, siya rin yung nagkabit nun, 'di ba? Hindi niya man lang tinakpan yung mukha niya or ano. Talagang sadya.
Ayon sa barangay, takbuhan ng mga residente ang sospek sa tuwing may ipapaayos sa kanilang bahay. All-around karpentero at tubero kasi ito.
Nasa drug watch list namin siya. Tsaka yung mga dating complaint, mga na, mga petty crime lang din.
Noong nakarang araw nga, tinangay nito ang isang case ng alak at kaha ng sigarilyo sa isang tindahan. Tinutukan niya pa raw ng kutsilyo ang tindera. Tinutugis na ang sospek. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.